Ako ang inyong kapanalig, Bishop Jose Colin Bagaforo ng Diocese of Kidapawan. Ugaling makinig sa Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Manood sa Veritas T V sa Sky Cable Channel two one one at D Z R V eight four six Facebook page. Kapanalig, bukod sa pisikal na kalusugan ng at mental health, pinakamahalagang palawigin ang ating buhay espiritual bilang mga anak ng Diyos. Ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata apat, Talata apat, Jesus answered, "It is written, Man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God." Tayo ay kasalukuyang nasa panahon ng Kuwaresma at taon ng Jubileo. Si Jesus ang buhay na salita ng Diyos na mabisang pananggalang sa anumang banta ng kaaway. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng salita ng Diyos, binubusog natin ang ating espiritu. Pinupuno ng Espiritu Santo ang ating mga puso upang magawa ang kagustuhan at itinakda ng Diyos para sa ating mga mananampalataya. Ngayong Kuwaresma, tayo ay manalangin, mag-ayuno, at magtika. Sumainyo ang katotohanan.